Magandang magandang araw dyan sa mga Duterte solid. Nako po, hindi yata to good news na balita ito, mga idol. Natakasan na tayo. <laughs> Kung kilala nyo si ex D P W H Bonoan, naku po mga idol, wala na siya sa Pilipinas. Ando na siya ngayon sa Amerika. Goodbye Philippines na mga idol. <laughs> Naku po, bago ako mag-react, panoorin natin to. Tara, let's go. Wala nang intro-intro. <laughs> Matik. <laughs> Lagot tayo dito. Lugi tayo.
Kapapasok lang na balita, umalis na ng bansa si dating D P W H Secretary Manuel Bonoan.
News five.
Ayon sa Bureau of Immigration, bumiyahe si Bonoan kaninang hapon pa Taiwan patungo ng Amerika.
Patay tayo.
Isa si Bonoan sa mga pinakakasuhan ng I C I kaugnay sa flood control scam.
Taiwan to America. Connecting.
Nasa immigration lookout din siya.
Oo, di ba?
Pero wala pa namang hold departure order laban sa kanya, kaya pwede pa rin siyang lumabas ng bansa.
Ah, yun pala. Kaya pala mga idol, wala na, tumakas na. Wala siyang hold departure eh. Kasi ngayon, alam naman natin grabe ang nangyayari, nangyayari ngayon sa flood control ngayon, itong project na to. Itong dating uh, D P W H secretary na si Bonoan, mga idol, bago lang to nag-resign. September, I think September one, itong taon na to, two thousand twenty-five. Kasi ito ang nangyayari ngayon mga idol. Diyan sa Bocaue, Bulacan, ang project dyan na flood control, bayad na. Kumbaga, ano na siya, tapos na raw. Eh ngayon, may I C I na tinatawag, itong Independent Commission for Infrastructure, di ba? Ito yung mga nag-i-investigate ngayon sa mga nangyayari ngayon dyan sa flood control. Ngayon, yung auditor, pinuntahan ngayon. Yung project na yun is nagkakalaga ng ninety-five million pesos. Ngayon, pinuntahan ng auditor ng taga-I C I. Sus, wala kang makita kahit ano dun. Ang tinatawag yan, yan ang sinasabing ghost project. Involved dyan itong D P W H na itong dating ex. Ito to si Bonoan na yan, si Manny Bonoan. Kung ngayon, umalis na siya ngayon. E di, mer-, nagkaroon siya ng malalim na kaso dyan sa I C I. Dapat, kung meron siyang ganun na problema ngayon dito sa, lalo na ngayon, mainit itong flood control ngayon, dapat yan, nakahold dapat yan. Kawawa tayo. Pera ng bayan yan. Matagal na yan na naging sekretary ng D P W H. Kung hindi lang nabulabog ngayon, wala, hindi yan magre-resign. <laughs> Kawawa tayo mga idol. Oh, ito na yung sinasabi ngayon. Pag mangyari ang mga ganitong mga Kaya naglaglagan na sila, nagka, nagkaagulo na sila. Lahat yan sila aalis at uh, ano, lalayas na sila dito. Hindi yan sila dito mag-ano. O, kawawa tayo ngayon. O, pera ng bayan. O, di ba? Kaya laban lang tayo. At mananaig pa rin yung kabutihan para sa ating lahat. Ito yung sinasabi natin. Hindi yan sila dito mag-ano. Kaya kawawa tayo. Tayo lang ang inaano dito. Pera ng bayan tapos wala. Alis na yan sila lahat. Di ba? Kaya laban lang. Kaya mag-ingat tayong lahat. Tayong alam naman natin ngayon ay sixteen. May malaking rallying nagaganap ngayon dyan sa Maynila, sa Quirino, saan saan man, sa Bonifacio. Kaya mag-ingat kayo mga idol. Kaya sana itong pinaglalaban natin pagkakaisa at pagbabago para sa lahat. Lahat yan ay patungkol sa korupsyon. Itong pinag, pinaglalaban natin. Sana may magandang mangyari para sa ating lahat. Wala. Naglayas na sila. Di ba? Grabe. Kaya bumaba na dapat yung lulong dyan at saka lalay dyan sa Malacanang. <laughs> Obviously, walang magandang nagawa ngayon. Kaya, fight lang para sa, para sa atin lahat. Kaya sa mga Duterte solid, alam na natin yan. Laban. Kaya, bye-bye and good luck, Bonoan. Maraming salamat!